Maligayang pagbabalik po, mga magulang. Ngayon na napag-usapan na natin kung paano nakapagbibigay ang authoritarian na pananalita ng labis na kalungkutan at pagkalayo ng aming loob sa inyo, pag-uusapan naman ngayon kung paano niyo po magagamit ang authoritative parenting style upang maiparating ng mas maayos ang pag-aalala ninyo sa aming mga anak. Una, sa halip na buksan po ang mga pag-uusap sa mga tanong at paalaala ukol sa mga markang nakuha namin, mas nakagagaan ng loob ang pagtatanong ukol sa mga kaganapan sa buhay namin. Maaari niyo po itong gawin sa pagbubukas ng mga usapan sa mga tanong na, "How was your day in school?" At "Who did you hang out with?" Dahil sa mga tanong na ito, nakikita namin na nais ninyong makisangkot sa personal na buhay namin. At mas maganda rito ay nakikita namin na hindi lamang ang mga markang nakukuha namin ang pinapahalaga ninyo, kundi kami ring mga anak mismo. Pangalawa, bilang mga magulang namin kayo, nauunawaan po namin na kailangan pa rin manatili ang pagpapaalala sa pagkuha ng matataas na marka. Kung kaya't maaari pa rin ito tanungin paminsan-minsan at sa gitna na ng mga pag-uusap. Dagdag pa rito, kung hindi namin nakamit ang ninanais niyong marka, mas nakapanghihikayat kung hindi niyo na po kami sisigawan. Dahil sa mga pagkakataon na ito, ang kailangan po namin ay makarinig ng mga salitang magpapalakas ng loob namin. Kung kaya't kapag nangyari ito, ang mainam po yata na sabihin ay, "Let's do better next time." O "Kaya mo yan, bawi ka na lang sa susunod." Sa ganitong paraan, napananatili ang pagtulak sa amin na magkaroon ng matataas na marka, ngunit ang maganda rito ay epektibo niyong nabibigay ang ninanais na suporta naming mga anak, kaya mas naengganyo kami na ipagpabuti ang aming pag-aaral. Mula sa mga nabanggit, makikita ang kagandahan na mayroon ang authoritative parenting style. Makikita na sa pagbabago ng simpleng pananalita ay nakakamit niyo pong mga magulang ang layunin ng pagtulak sa amin na galingan nang hindi nasasaktan ang kalooban namin sa proseso. Makikita na nababalanse ang pagbibigay ng pressure na magkaroon ng matataas na marka habang napararamdam nyo ang mainit na pagmamahal na ninanais namin. Dahil sa huli, importante na matandaan pa rin namin na mahalaga pa rin na magkaroon ng mataas na marka, pero hindi ito ang pinagmumulan ng pag-aaruga ninyong mga magulang.